Most hated man ng internet na ban mula sa U K. Naalala niyo ba ang lalaking ito? Nabalitaan namin ang tungkol kay Julien “Choke-em-down” Blanc na ine-encourage ang mga socially awkward na lalaki na kulitin, mata-matahin at halos asultuhin ang mga kababaihan dahil ito ang siguradong paraan na makasex ang mga ito. Sobra siyang kadiri. Ang nasisiguro lang namin ay matapos pakinggan ang isa sa Real Social Dynamics seminar ni Blanc ay marami mga lalaking nagpaloko na magbayad ng mahigit five hundred dollars para pakinggan ang napakasamang advice. Chris Brown ang kauuwian nyo niyan. Kaya ngayon ay iba't ibang bansa ang nagdesisyong i-ban ang dating coach na ito. Noong isang linggo ay na-ban na siya ng United Kingdom, kaya hindi na matutuloy ang nakaplano niyang mga seminars doon next February. Napaaga ring nagtapos ang Australian tour ni Blanc salamat sa nag-iinit na protesta laban sa kanya. Kinancel ng mga officials ang visa ni Blanc at pinaalis siya mula sa bansa. So far, ang kanyang rapey roadshow ay naban na din sa South Korea at Brazil at kasalukuyang isinasagawa ang mga petition para maban din siya sa iba pang mga venue sa ibang bansa. Buti nga sa kanya.